Ikuwento mo anong nangyari doon sa video na nag-viral?
Ang una ang una kasi no'n, um, pumunta kami sa simbahan, tapos nung nag-video kami, nag-video namin dun, yun yun yung pinaka-last video namin ginawa, yung sa holy water. Yung meaning ko sa post sa holy water is yung meaning nun is yung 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 pinulot ko na sobre, yun yung yun yung meaning yun nung ano yun yung sa post ko is ano ba yun, yun yung meaning, hindi hindi ko niluwaan yung holy water. Kasi makita naman yun sa buhok sa video ko kung niluwaan ko ba o hindi. Hindi ko talaga niluwaan, madaming tao dun tsaka may C C T V ang simbahan.
Mm.
Bakit ko luluwaan yun? Kahit kahit mga ano yung content ko, kahit mga grabe yung content ko, hindi ko gagawin yun.
Mm. Oo. So anong ginawa mo doon sa parang ano ka, nakayuko ka?
Tumingin po ako sa holy water at saka may mga tao po dun. At saka kung niluwaan ko yun, mapapagalitan kami.
'Pag ang sinabing niluwaan, dinuraan, 'di ba? Oo.
Oo, hindi ko talaga niluwaan yun.
Sinong nag-video sa'yo nun?
Yung kaibigan ko.
Mm, tapos in-upload mo? Sino nag-upload?
Ako yun sa page namin, ako yung nag-upload.
Okey. Tapos anong reaksyon mo ngayon na nag-viral ka na at sinara nga daw yung simbahan 'no, pansamantala kasi nga nakitang nagdura ka di umano?
Oo, nasara talaga ng pang-depress na depress ako.
Mm, nakausap mo na sila father dun sa simbahan?
Actually, kahapon pumunta ako kay father tapos dun hindi ako kinausap ni father kasi galit na galit sa akin.
Hmm. Ah, pumunta ka na kahapon sa simbahan.
Oo, lahat ng mga tao dito sa amin galit na galit sa akin. Hindi na nga ako makalabas ng bahay.
Mm, mm. Ulitin ko lang, ah, ano talaga yung pinakaginawa mo doon sa may holy water? So anong anong unang nangyari, kumuha ka ng sobre?
Opo, tap kumuha ako ng sobre tapos binalik ko kaagad tapos tumingin ako sa holy water kasi ang meaning dun nag-wish ako dun sa holy water. Yun na yung meaning ko dun.
Hmm, anong pinagdasal mo o winish mo dun sa holy water?
Na matupad ko lahat ng pangarap ko kahit na kahit na sa buhay ko hindi perpekto, ganun. Sa mga content ko, laswa-laswa na pero wala akong magagawa kasi kailangan kong kumita ng pera.
Mm, mm. Sige 'day, i-send mo sa ako ay yung video ha, yung full video, yung hindi edited, hindi splice, para mapakita natin.
Hindi po. Hindi talaga po edited yun. Nandito sa akin ang original videos ko.
Mm, sige i-send mo karon ha, para maintindihan namin. O a- anong sabi ngayon ng lolo't lola mo diyan, ng mga kaibigan mo?
<clears throat> Dito ko rin po nakita na ano, may mga kaibigan na hindi talaga totoo, gano'n. Ang dami nila. Konti lang talaga yung kaibigan na stay sa'kin ngayon. Kasi natatakot ako kasuhan ako, ayoko makulong, wala naman akong ginawang masama, nag-video lang ako pero hindi ko dinuraan yun dun.
Mm.
Wala akong ginawang masama.
Mm. Mm, mm.
<sniffs>
Sige, sige.